For today's video, ito nga po pala yung pinagkaabala namin nung nakaraang araw na medyo narattle kami during papunta sa Tabgon, Goa, Camarines Sur. Sobrang layo. Pero for the sake of our cousin na mamamanhikan, sinamahan po namin siya para may kasama bilang isang guardian since wala na silang mga magulang. Kapatid ko ang isa sa mga guardian na napili niya para pumunta sa pamamanhikan. So ito na nga po yung papunta sa kanila. Sobrang dulas ng daanan. Medyo nahirapan kami ng konti dahil sobrang dulas talaga ng daanan. Akala namin sobrang layo pero medyo hindi naman gaanong malayo. Medyo madulas lang talaga yung daanan papunta sa kanila. Medyo matarik-tarik pa dahil medyo may part na pababa, may part din na pataas. Ayan, inaantay nga po kami nung isa sa mga kapatid ng pinsan naming mamamanhikan sa Tabgon, Goa, Camarines Sur. So, ayan. Sobrang ganda ng view, puro nyog. So, sarap ng lugar na parang peaceful masyado yung ano niya. Ayan, sobrang sarap manirahan dito. Yun nga lang, sobrang malayo dahil talagang bukid na ata ito. Pwede naman atang dumaan dito yung ano, motor, pero talagang madulas yung daanan. Ayan, yung papunta sa kanila. Inaantay ko nga dyan yung kapatid ko na may dalang bata habang ang anak ko naman dala-dala, hawak-hawak ko din. Dahil naghahawakan talaga kami dahil sobrang dulas ng daanan. Ayan, ayan yung papunta sa kanila. Sobrang dulas ng daanan. Ayan. Nahihirapan nga kaming hanapin dyan yung sa kanila. Akala namin kasi, ano na, oh, malayo-layo ng konti lang pala. Yun. Pero expected namin, sobrang malayo yung daanan. Para kaming, ano yan, nag-adventure. Pero at least happy. Ayan. Andiyan na kami, nakaupo na kami, nag-aantay kami habang nag-uusap-usap yung mga magulang ng ikakasal. So, ayan. So, dyan na po kami nag-stay habang yung mga, ano, yung namamanhika nasa loob. Yan, yan. Isa sa mga pinsan ko na kapatid ng ikakasal. So, ayan, mga, ayan, kapatid niya pa yan. Ayan yung bahay nila. Sobrang simple, pero ang linis-linis tingnan. Akala ko nga apartment lang to. Dahil, ano, dahil parang, ano yan, parang may extension siya. So, hindi naman pala, diretso yan. Sobrang cute. Sarap ng lugar na ano yan, masarap tirahan.
Yung parang na yung memories ng kabataan namin na ganyan lang yung bahay namin. Bumalik yung memories. Sarap balik-balikan. Ganyan yung mga panahon na talagang wala pang medyo ganito ngayon na daming tao dahil siguro konti pa lang yung naninirahan. Sarap ng feeling, oh. Yan, umuulan yan during that time. Kaya medyo, ano yan, medyo basa-basa at haggard kaming tingnan yan dahil medyo medyo nabasa kami nga. So, ayan, for today's video, yan na po yung ano namin, kaganapan ng mga nakaraang araw.